Sino nanguha niyan? Ikaw?
Kami po, sa ano po, bundok po.
Ah, sa bundok?
Opo.
Anak mo yan?
Anak.
Alam niyo po ba kung ano tong gulay na to? Ito ang isa sa okay, sarap-sarap na gulay. Promise, sa mga hindi pa po nakakatikim, ito ang isa sa masarap na gulay na wild na talaga matatagpuan mo lang yan sa mga gubat, yan sa mga bundok. Ano tawag sa inyo niyan dito?
Ano, kapas-kapas.
Kapas-kapas. Dito po sa Tarlac, ito po ay tinatawag na kapas-kapas. Ito po yung bulaklak ng kapas-kapas. Yan. Bawat lugar naman po iba-iba ang tawag eh. Pero sa kanila ang tawag ay kapas-kapas. Binibenta po niya. Ito ang tanong, magkano mo bibenta to?
Ano, 150.
150? 150? Mga gaano karami to?
Ano, madami na.
150? May kasama ka pang anak, no? Di ba pwedeng ano? Di ba pwedeng 100 na lang to? Konti lang naman eh. Saka madali lang kunin to. Ano, okay lang, 100? Ha? Hey, kilala ko. <laughs> Kilala mo ako? Kilala mo ako? Kilala niya ako. <laughs> Kilala pala ako. Ilang taon na yan?
1 year.
Ha?
1 year.
Ilan anak mo?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Ano trabaho ng asawa mo?
Nangangalap lang po.
Ng mga ganito? O, sige. Lagi mo akong dadala ng ganito ha. Ito po yung tinatawag na kapas-kapas. Ito po, kapas-kapas. Kapas-kapas kung tawagin sa, ano, sa Tarlac. Hindi ko lang po alam kung ano tawag sa lugar nyo. Bulaklak po to. Bulaklak ng baging. Yung bunga nito, masarap din. Ginugulay din. Yung bunga nito ha. Ito, yung bunga nito gusto ko eh. Iyan, tinatawag yan. Iba-iba kasi tawag niyan. Tinatawag yan na himbabao sa ibang lugar. 150, no? 150. Ah, hawakan mo to. Ah. 50. Oh, 100. Oh, 150. Okay na siguro yan, no? Oh, yung kape mo, inumin mo muna yung kape mo. Bago ka umuwi. Ikaw, huwag mo nang dinadala yung bata. Kahit hindi mo dalhin yan, bibilhan kita. Oh, ang ganda, oh. Yan po yung kapas-kapas o bulaklak ng himbabao. Iba-iba naman po tawag bawat lugar. Ang tanong, kasi palibhasa kasi ito, minsan ako nakapagluto. Para iginisa namin. Alam ko masarap to sa munggo. Alam niyo magaling magluto na ito, yung mga kababayan nating Ilocano. Ay, shoutout po sa mga kababayan nating Ilocano. Ayan, pasok ko lang to ha. Tapos pagkatapos uminom ng kape, iwan mo lang yung baso dyan. Ako na bahala ha.
Thank you po.
Ah, sige, sige. Ah, sige, salamat din.
Ito po.
Kapas-kapas. Diyan na lang. Kapas-kapas. Himbabao po sa amin, sa Bulacan. Sa lugar niyo, ano po ba tawag? Saka ano po masarap na luto dito sa bulaklak ng kapas-kapas?